Istorya Tagalog Horror Stories.
Unang linggo pa lang ni Mark Lapena sa inuupahang apartment, nakaranas na agad siya ng kakaiba. Malakas ang buhos ng ulan ng gabing iyon kaya naisipan niyang magsara ng mga bintana para hindi pumasok ang tubig sa may bandang lamesa. Nandoon pa naman kasi nakalapag ang ilan sa mga papeles niya sa trabaho. Ngunit bago pa niya maisara ang bintana, nakita niya ang mga tao na tila nagkakasiyahan sa kabilang bahay na katabi ng kanyang apartment. Biglang kinilabutan siya. Batid niya kasi na matagal nang abandonado ang bahay na iyon. Kahit ang manager ng apartment na ito ay nagsabing ilang dekada na raw na abandonado iyon at wala na ring nagmamay-ari. Isa na lamang itong alaala sa nakaraan na hanggang ngayon ay nakatayo pa din. Kaya naman, ganoon na lang ang kilabot ni Mark nang makitang bukas ang ilaw sa bandang kusina at tila may mga taong nakaupo sa mesa at nagsasalo-salo. Hindi niya maaninag ang mukha ng mga ito dahil sarado ang bintana doon, pero kitang-kita niya ang refleksyon ng anino ng mga ito. Kahit kinikilabutan, hindi niya pinalagpas ang pagkakataong makuhanan iyon. Agad niyang kinuha ang cellphone at kinuhanan ng isang video at tatlong litrato ang naturang bahay. Sa paraang ito, makakasiguro si Mark na totoo ang nakikita niya at hindi iyon guni-guni lamang. Pagkatapos niya itong kuhanan, isa-isa rin niyang tinignan ang mga litrato sa kanyang gallery. Malinaw doon ang mga ebidensya na kabilang na ang video. Doon lang niya isinara ang bintana niya at nagbalik na sa kama. Naupo siya sa gilid at pabalik-balik na pinagmamasdan ang mga litrato pati na rin ang nakuhanan niyang video. Sinigurado niya na hindi mawawala iyon o walang magbabago doon. Bukas na bukas ay ipapakita niya ito sa manager ng apartment. Hanggang sa pagsapit ng hating gabi ay malakas pa din ang ulan. Kitang-kita pa din niya ang mga taong nagkakasiyahan sa abandonadong bahay. Sa labis na takot ni Mark ay nagbalot siya ng kumot at mariing nakiramdam sa paligid.
Bahagyaring nakabaluktot ang mga paa niya dahil baka kung ano ang humablot doon kapag masyado siyang naging kampante. Napadasal na lamang ng paulit-ulit si Mark habang pilit na nag-iisip ng masasayang bagay na nangyari sa kanya nitong mga huling buwan para labanan ang gumagapang na takot sa kanyang katawan. Sa tingin niya, mga 10 oras na ng gabi huminto ang ulan. Hindi na nga lang niya namalayan ang eksaktong oras dahil nakatulog na siya. At pagkagising niya, tirik na ang araw kaya maalinsangan na naman sa pakiramdam. Tag-init pa naman ang mga panahong iyon at nagkataon lang na nagpalabas ng kaunting ulan ang langit kagabi. Nabanggit na rin sa balita noong mga nakaraang araw na magkakaroon ng mga kaunting pag-ulan sa susunod pang mga araw. Ngunit hindi nangangahulugan iyon na tapos na ang tag-init. Pagkatapos ni Mark sa trabaho ng hapong iyon, sa bahay ni Aling Mirna siya dumiretso. Ito ang babaeng nangangasiwa sa apartment na inuupahan niya. Ah nga pala, Aling Mirna, hindi po ba matagal nang abandonado yung bahay Kastila doon sa may tabi natin? Panimula ni Mark, saka siya naupo sa silyang inalok ni Aling Mirna sa kanya. Oo Mark, ilang dekada na rin. Bakit mo pala natanong? Wika ni Aling Mirna habang naghahanda sa kanilang merienda. Kasi po Aling Mirna, may nakita po kasi ako kagabi eh. Sagot naman ni Mark. Ano naman ang nakita mo kagabi, Mark? Kasi Aling Mirna, may nakita po akong tao eh. Hindi lang po isa. Marami sila, parang isang pamilya. Wika ni Mark. Doon napalingon sa kanya ang matandang si Aling Mirna at napahinto ito sa niluluto niyang banana cue. Ano ka mo, Mark? Saan mo sila nakita? Doon po Aling Mirna, mismo sa loob ng bahay. Pagkadungaw ko po kasi sa bintana ng kwarto ko, nakita ko mismo doon sa bintana nila. Nakabukas pa nga yung ilaw tapos nakaupo silang lahat sa lamesa parang kumakain yata. Wika ni Mark kay Aling Mirna. Lumapit ang matandang si Aling Mirna kay Mark at tinanong niya ito kung sigurado daw ba ito. Sumagot naman si Mark na, nakuhanan ko nga po eh. Ito po oh. Doon pa lang niya dinukot ang cellphone at hinanap ang mga litrato sa kanyang gallery. Ngunit laking gulat niya dahil iba na ang nakita niya doon.
Hindi na nakasindi ang ilaw sa loob ng bintana at wala na din ang mga taong nakita niya. Pati ang video na kinuhanan niya ay naging ganoon din. Hindi na makikitang nakasindi ang ilaw doon at wala na rin ang mga taong nagkakasiyahan. Imposible ah. Paano nangyari to? Wika ni Mark sa kanyang sarili. Sa kanya pinakita sa matanda ang mga iyon. Aling Mirna, sigurado po ako. May tao talaga dyan kagabi. Ito nga oh. Kinunan ko nga ng picture eh. Tapos ilang beses ko rin itong tiningnan kagabi para makasiguro akong hindi siya mawawala. Hindi naman talaga nawala eh. Nagtanong ulit si Aling Mirna sa kanya kung sigurado daw ba talaga ito. Bakas na bakas ang labis na pagtataka at pagkalito sa anyo ng matanda. Kaninang umaga nga lang po, chinek ko ulit to eh. Tsaka kaninang umaga din po, wala na akong nakitang tao saka hindi ko na rin chinek itong mga pictures dahil nga natatakot pa din ako. Pagkarating ko naman dun sa trabaho, medyo marami namang pinagagawa yung boss ko kaya hindi ko na ulit natignan. Ngayon lang talaga, pero promise, hindi po ito ganito kagabi. Ibang-iba po itong mga picture eh. Wika ni Mark. Sinabi naman ni Aling Mirna kay Mark na nakakatakot naman daw at mukhang meron daw multo dyan. Pero sobra pa din siya nagtataka. Bakit po Aling Mirna? Hindi niyo po ba alam na may nagpapakita doon? Tanong ni Mark kay Aling Mirna. Alam mo iho, matagal na ako sa lugar na ito. Bata pa lang din ako nakatayo na yung bahay na yan. Matagal nang abandonado yan. Panahon pa yan ng mga lola ko pero maniwala ka sa akin. Sa buong buhay ko, wala akong nakita, nadinig o naengkwentrong multo dyan. Tahimik ang bahay na yan. Dati nga eh, pumapasok pa kami dyan noong wala pang masyadong damo sa gate. Pero wala naman kaming nakitang kakaiba sa loob. Wala ding nangyari sa amin noon. At noon ngang nagdadalaga ako eh, sinubukan naming pasukin ulit dyan ng mga barkada ko pero wala ding nangyaring kakaiba. At kahit nga yung natitira kong lola noon, bago siya mamatay, kahit mas nauna siyang nabuhay dito at naabutan ng bahay na iyan, wala naman daw siyang alam na kwentong kababalaghan ang tungkol dyan. Kaya alam ko sa sarili ko na walang multo dyan. Sa tingin mo ba Mark, pauupahan ko ang apartment na yan kung alam kong may nagpapakita sa katabing bahay na iyon? Paliwanag ni Aling Mirna kay Mark. Labis na kinilabutan si Mark sa nangyari. Ganoon po ba, Aling Mirna? Ibig sabihin, ako pa lang ang nakakita ng ganoon doon? Tanong ni Mark kay Aling Mirna.
Sinabi ni Aling Mirna kay Mark na marahil nga daw. Wika pa ni Aling Mirna, "Alam mo kasi Mark, sa dami na rin ng mga tumira sa apartment na iyan, wala pang nagsabi sa akin na kahit isa na may nagpapakita daw dyan." Doon napaisip si Mark at sinabi niya na, "Hindi po kaya Aling Mirna dahil may third eye ako." Ang matanda naman ang nagulat sa sinabi ni Mark. Kinuwento ni Mark na naaksidente daw siya noon at mula daw nang magising siya ay nakakakita na siya ng kakaiba na hindi normal sa normal na tao. Sumagot si Aling Mirna kay Mark na, "Iyo naman pala, hindi ka na dapat nagtataka kung bakit ikaw lang ang may nakikita dyan." Pero sinabi ni Mark na hindi rin daw. Kadalasan daw kasi kapag may multo sa isang lugar ay makikita niya agad at sa unang tapak pa lang doon. Pero sa bahay na iyon ay wala naman daw siyang nakita doon nung una. Isang linggo na raw siya dyan na walang nakikita o nararamdaman. Kagabi lang daw talaga. At imposible namang daw na delay ang third eye niya. Dahil base nga sa mga naunang karanasan niya, agad niya itong nakikita kung may multo sa bawat paligid na napupuntahan niya. Kahit na hindi raw niya gustuhin makita ito at kahit ayaw nilang magpakita, nakikita pa rin daw ito ni Mark. Pero sa bahay na iyon, kagabi lang daw siyang may nakita doon at iyon daw ang pinagtataka niya. Napahagod sa dibdib ang matanda. Sinabi ni Aling Mirna kay Mark na mas mabuti raw siguro kung sa mga eksperto na lang humingi ng tulong si Mark. Kung siya daw ang tatanungin, wala daw talaga siyang karanasan o nakikitang kakaiba doon. Hindi raw niya alam kung ano ang nangyayari kay Mark at sa tingin daw niya, mga eksperto lang daw ang makakasagot noon. Napatango na lang si Mark sa sinabi ni Aling Mirna at umalis na siya sa may bahay nito. Lumipas ang ilang mga araw. Naging tahimik ang buhay ni Mark. Lagi siyang nakabantay sa kanyang paligid, lalo na sa abandonadong bahay na iyon. Hinihintay niya na may magpakita muli sa kanya. Ngunit sa kabutihang palad, nanatiling tahimik at payapa ang paligid niya. Sinubukan niyang gamitin ang kakayahan ng kanyang third eye. Ngunit wala na talaga siyang nakikita o nararamdamang kahit ano sa bahay na iyon. At dito tuloy siya napaisip. Hindi kaya't namamalikmata lamang siya. Lalo na't nanibago pa siya sa buhay rito sa probinsya, lalo't laking Maynila si Mark.
Madalas na rin siyang makapasyal noon sa iba't ibang probinsya, pero kadalasan ay mga outing at bakasyon lang. Ngayon lang talaga naranasan ni Mark na manirahan sa probinsya dahil malapit ito sa kumpanya kung saan siya nagtatrabaho. Siguro nga, talagang epekto lang iyon ng paninibago niya sa tahimik at payapang pamumuhay rito sa probinsya. Handa na sanang kalimutan ni Mark ang lahat. Ngunit isang gabi, muling bumuhos ang malakas na ulan. Nahinto siya sa niluluto at agad na umakyat sa kwarto para muling isara ang mga bintana. Ngunit pagkarating niya doon, bumungad agad sa kanya ang nakasinding ilaw sa abandonadong bahay. Nakita niyang muli ang mga taong tila nagkakasiyahan doon. Lahat ng takot na bumalot sa kanya noon ay nagbalik. Bago pa siya makagawa ng aksyon sa kinatatayuan, bigla na lang nabasag ang bintana ng abandonadong bahay na iyon. Sa sobrang pagkagimbal ay napatakbo na lang pababa si Mark at hindi na nakita kung sino ang lumabas sa nabasag na bintana. Hindi iyon gaya ng inaasahan niya. Agad din namang tumila ang ulan. Hindi na iyon nagtagal pa ng isang oras gaya ng dati. At pag-akyat niyang muli sa taas, nakita niya sa kanyang bintana na patay na ang ilaw at wala na rin katao-tao doon. Ngunit ang ipinagtataka ni Mark ay nanatili pa ring basag ang bintana. Ibig sabihin ba nito ay totoo ang nakita niya at hindi produkto ng imahinasyon? Hindi nakatulog si Mark ng gabing iyon sa kakaisip kung ano nga ba ang mayroon sa bahay na iyon. Dahil sa mga nangyari kanina, isa lang ang pumasok sa isip niya. Nagpapakita lang ang misteryosong mga tao doon tuwing umuulan. Kanina kasi pagkababa niya, sinubukan niya muling tignan ang mga litrato at video na kinuhanan niya noong nakaraang mga araw. At laking gulat niya dahil nandoon muli iyon. Ngunit nang silipin niya muli ang mga ito kung kailan wala ng ulan, nakita niyang nag-iba na naman ito kung saan wala na naman ang mga tao at ilaw sa bintana ng bahay na iyon. Doon niya napagtanto na lumalabas lang ang kababalaghan sa bahay na iyon tuwing may ulan. Ngunit dahil umaga na rin naman ng araw na iyon, hindi na siya naghintay pang umulan para lang makitang muli kung ano talaga ang gumagambala sa kanya doon. Sinamantala niya ang liwanag ng araw. Walang pag-aalinlangang pumasok siya sa bahay at naghanap ng daan papasok doon. Sa sobrang luma na ng bahay, para siyang lumusob sa baha dahil sa taas ng mga damo.
Nang tuluyan ng makapasok sa loob, wala siyang ibang nakita roon kundi ang makakapal na sapot sa paligid, mga sira-sirang bahagi ng pader at mga gamit na binalutan na rin ng matinding alikabok. Hindi pa man siya tuluyang nakakalayo, bigla siyang nakarinig ng tila nilalang na humihinga ng malalim. Paglingon niya sa bandang kisame, bumungad sa kanya ang itim na nilalang na nakadikit doon. Ito'y unti-unting bumababa sa sahig nang magtagpo ang mga mata nila. Pagkatitig na pagkatitig sa kanya ng nilalang, mabilis na dumilim ang paligid at nagsimula na rin kumulimlim sa labas. Nanlaki sa takot ang mga mata ni Mark. Nagmamakaawa si Mark sa nilalang na huwag itong lalapit sa kanya. Patuloy lang na lumapit sa kanya ang itim na nilalang habang blangko ang ekspresyon ng mukha nito. Hindi ito nakangiti ngunit hindi rin ito galit. Pero kahit ano pa man ang itsura nito, nakakatakot pa rin ito sa kanyang paningin. Ilang sandali pa, bigla na lang lumakas ang ulan. Dinig niya iyon hanggang sa loob. Habang papalapit ng papalapit sa kanya ang nilalang na iyon, unti-unti namang nakakapasok sa loob ang baha na nilikha ng ulan. Sa sobrang takot ni Mark, ay napako na lang ang mga paa niya sa kinatatayuan. Hindi na niyang nagawang sumigaw o tumakbo pa dahil batid niyang wala rin namang magagawa iyon. Nang tuluyan ng makalapit ang nilalang, doon na nagsimulang magwala ang mga tubig na nakapasok sa bahay. Sa loob lang ng ilang segundo, lumaki na lumaki ang tubig baha hanggang sa lalo pa nitong wasakin ang paligid. Doon na hindi napigilan ni Mark na sumigaw. Ngunit huli na rin dahil bago pa niya magawang tumakbo, nalunod na siya sa itim na tubig na patuloy na nagwawala sa paligid. Habang ang nilalang naman ay nagtago sa ilalim ng tubig at masaya siyang pinagmamasdan habang nalulunod siya. Kalahating oras ang itinagal bago huminto ang ulan. Humupa ang itim na tubig sa loob ng abandonadong bahay. Nang tuluyan itong mawala, kasama nang nawala ang katawan ni Mark at wala nang nakakaalam kung saan ito nagpunta.
Huli na bago malaman ni Mark na ang nilalang na iyon ay galing mismo sa huling outing na pinuntahan niya noon sa ibang lugar. Dahil sa pagligo niya malapit sa kuweba, hindi niya namalayang may nagambala siyang maligno. Ang malignong ito ay may kakaibang kapangyarihan na kayang linlangin ang isip ng tao. Nalinlang siya nito sa pag-aakalang mga multo lang ang nagpapakita sa bahay na iyon. Nalinlang din siya nito sa mga ulan na nagdaan nitong nakaraang mga araw. Hindi niya alam. Lahat ng mga ito ay kagagawan ng malignong iyon para ibaling sa ibang bagay ang isip niya at tuluyan niyang makalimutan ang nakita niya sa kuwebang iyon habang naliligo siya doon. At ngayon, nakuha na siya ng malignong nagkagusto sa kanya. Hindi rin alam ng naiwang pamilya ni Mark kung saang lupalop ng mundo siya hahanapin.
Istorya Tagalog Horror Stories.